Eh, hindi yan nagsusumbong eh, kasi sinabihan ko talaga huwag kang mangaway sa school. Eh, sa takot siguro niya sa akin na ano, eh, hindi naman sa siya ang nanguna. Then teacher na nagsabi sa akin, ate, may nag- nagsumbong ba si, si Roger? Wala, wala naman siyang sinabi. Kasi natakot ako ate, kasi pinukpok daw siya dito na tatamaan ng pencil case.
Kuya, okay. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Ah. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hello mga Repatids!
Hello mga Repatids!
At hello mga kalakbayers. Nako, ngayong araw ay pupunta tayo sa Bacoor, Cavite at bibisitahin natin ang isang bata na punong-puno ng pangarap at dedikasyon sa kanyang sarili.
Excited na ako dyan, kuya.
At alam ko excited na din sila.
Nako, tama kayo dyan. Kaya ano pang hinihintay natin bago pa lumakas ang ulan?
Ayan.
Oo, ayan na.
Tara na!
Tara na, tara na, tara na.
Alam nyo, buti kahit ano umuulan, tuloy pa rin tayo dun sa pupuntahan natin, ano.
Oo, siyempre naman.
Rain or
Oo.
Pero, by the way, maiba lang tayo.
shine.
Since bata yung pupuntahan natin. Ikaw, Kevin, nung bata ka, anong pangarap mong marating sa buhay mo?
Oo. Oo nga. Ano pangarap mo?
Lumaki.
Lumaki?
Lumaki.
Gusto mo lumaki yung mukha mo, kakabugbog ko, ha? Ay, ayusin ito. Sagot parang... Ikaw naman, Eman, ayusin mo, ha?
Oo naman.
Ikaw, anong pangarap mo nung bata ka?
Abot yung pangarap ko.
Ayan! Gusto mo maabot yung pangarap mo na makasama si Lord?
Di ba totoo
Hirap na parang ako.
Umaga?
ayoko.
<laughs> Eh, ikaw ba, kuya, anong pangarap mo ng bata ka?
Kakapikon to eh.
Oo nga.
Ako, pangarap ko nung bata ko, gusto ko maging artista.
Artista.
Artista!
Kasi mahilig ako manood ng mga, ng mga ano, teleserye.
Oh.
Sabi ko gusto ko umacting, ayan. Gusto ko
Yan.
Acting.
mag-perform sa harap ng camera. So, ayun.
Grabe, no?
Kasi gusto ko talaga, gusto ko nag-perform, gusto ko ma-acting.
Mm.
Kasi through that na-execute ko yung talent ko.
Mm.
Mm, matapang hiya, ganun.
Mm.
Oo, matapang hiya ako.
Oo, gano'n. Makapal mukha.
Parang kaya ka, makapal mukha mo.
Ay, ikaw yun eh.
Ikaw din, kakapal mukha mo pag binugbog kita pag hindi mo inayos yung sagot.
<laughs>
So let's go na guys!
Let's go!
Let's go, let's go!
Hello mga Repatids at mga kalakbayers. Nako, nandito na tayo sa Bacoor, Cavite.
Yan.
Nako, excited na ako ma-meet yung mga kasama natin sa vlog dahil balita ko, masayahin yung mga
Yan, yan. Ako din, ako din.
Uy, masiyahin.
kasama natin ngayon.
Sayahin.
Ano kaya yung ginagawa niya ngayon, kuya, no?
Nako,
Oo nga, nung ba bata ba yan?
oo, bata yung makakasama natin ngayon.
Bata, mukhang nagdo-drawing
Nako, Eman, hindi natin malalaman kung hindi natin siya kikilalanin.
Oo nga naman, sabagay, tama.
Kaya ano pang ginagawa natin dyan? Halika na't kilalanin
Oo, tara, tara.
Yan.
siya at samahan natin siya at alamin natin ang kanyang pangarap na lakbay.
Pangarap na lakbay.
Hi! Ito na si Tisoy, guys, ang mga kasama natin. Hello, Tisoy!
Hello po.
Ako nga pala si Kuya Chichi. Naku, nabibilad na sa araw, pero nga kami ng payong.
Kevin. Tayo, tayo.
Ayan, kamusta ka naman, Tisoy?
Okay lang po.
Kaya pala Tisoy ang pangalan mo kasi Tisoy ka, no?
Oo nga.
Kamusta ka?
Okay lang po.
Anong ano, anong nararamdaman mo ngayon?
Natuwa po.
Natutuwa ka pala ngayon. Gusto, pwede ba kaming pumasok sa bahay nyo? O, saan?
Opo.
Tara, tara, tara.
Ayun, tara, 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 tara.
Tara. Tulungan natin na si Tisoy. Hello po, magandang araw po.
Hello po.
Kayo po yung mama ni Tisoy. Hello po. Ah, Chichi nga po pala.
Hello po.
Tapos ito po yung mga kapatid ko, si Eman, si Kevin.
Hello po.
Kamusta naman po?
Napasalamat ko pa rin sa Diyos na kahit ganito ka, ang buhay namin, kahit papaano makakaraos pa rin.
Mhm.
Oh, sa pang-araw-araw namin, sa anak ko, sa side ko, yung paa niya, ang nakaganon. Minsan, pag busy ako, siya din nagtitinda sa paninda ko. Siya nagsusukli pag daming nabili, tapos habang nagluto ako, siya magbibigay. Kaya makatulong naman din sa akin na yan, kahit ganyan yan siya. Ayun, oh, nabully din yan. Nung kinder siya, may classmate siyang na binubuli. Pero yung sa teacher, nung bago ako aalis na pauwi na siya, ano, iiwan ko na siya, ibilin ko na sa kanya. Ma'am, paki na lang. Tapos binulungan ko na siya na pag naihi, walang problema kasi nakadiaper. Kasi nahihiya siya na malaman sa mga classmate niya nakadiaper. May time daw na may classmate siyang katabi, nanghingi ng pera sa kanya. Eh hindi niya binigyan. Eh sabi daw, tisoy pilay, tisoy pilay, ganun. Eh yun, kinausap ko yung bata, wag naman ganun. Pasalamat nga kayo eh. Pingan pinanganak kayo na buo. Yung, sa, yung anak ko, hindi. So, pas, pag busy ako, hindi ko rin maiwasan. Minsan sabi niya, wala na nga akong kalaro eh. Buti nga, te, na may bata ding nagtiyaga sa kanya.
Ikaw ba, Tisoy, ano ang pangarap mo para sa sa
Yan.
Iyan, ano nga ba ang pangarap mo?
pamilya mo, di ba? Anong pangarap mo sa mama at sa papa mo?
Oo nga.
Mag, mag, magandang buhay po sa
Ay.
Magandang buhay.
Hmm, ng buhay.
bago ano, masaya.
Masaya.
Saya.
Masaya, oo, tama.
Masaya lang, di ba? Dapat. Totoo nga, sabi ni, ano, ni Tisoy kanina, ah, napakasimple lang, di ba? Una, mabigyan ng magandang buhay, di ba?
Mm, magandang buhay.
Hmm.
Tapos yung pangalawa is yung ma-
Masaya lang.
Masaya lang, happy lang.
masaya lang, di ba? Totoo naman, dapat masaya lang.
Oo.
Pero tandaan mo, Tisoy, ang buhay hindi laging masaya. Minsan may ma- ma- malulungkot, pero yung malungkot na yon, yung magbibigay sa'yo ng saya.
Yan.
Papalitan ng saya yun.
Yun, di ba? Okay lang, okay lang maging malungkot minsan. Part yan ng life, ha? Lagi mong tatandaan yan, ha? Ikaw naman, para sa sarili mo, anong pangarap mo? Ikaw, anong pangarap mong marating?
Hmm, umabot, mm.
Maging businessman. Ako,
Hmm.
Businessman, grabe.
businessman. Ako, nakita ko nga meron, meron silang small business
Oo, may mga
Hmm.
dyan.
tindahan na sila dito, oh.
Anong business ang gusto mo? Sari sa
Sari-sari store,
Sari-sari store, grocery.
grocery.
grocery, oo.
Grocery. Dapat pag na malaki ka, pwede mo pangarapin S M.
Yun, S M.
Oo, S M maganda S M.
S M na agad ang pangarap. Supermarket, hindi naman.
Oo, gano'n.
Sari-sari store, di ba? Parang dream big, di ba?
Yan.
Mm.
Galing naman talaga. Nako, mangyayari yan dahil naniniwala kami na masipag kang bata, mapagmahal kang bata, at lahat ng yan mangyayari kung ipagpapatuloy mo lang yung pagiging masipag mo at pagiging mapagmahal mong anak.
Galing Tisoy.
Naku, may katunayan kami dyan kasi nakita namin yung grades mo. Diba?
Uy,
Taas oh.
O, ikaw ba may ganito ka?
grabe!
Wala.
Wala kang ganyan. O, di ba?
Ba't di niya sa kanya?
O, ayan. O, tingnan mo yung Pilipino niya, di ba? At least eighty-four.
Average.
eighty-four ang average niya, di ba?
Dinaig mo ko?
Ako noon dati eighty-one.
Dinaig mo ko?
Mm-mm, di ba? Muntik ko nang tupuin, ah, di ba? Pakialamero ko. <laughs> So, ayan, di ba?
<laughs>
Oh, tapos alam mo yung A O, A O S, eh, ang dami niyang A O.
Oo.
Ibig sabihin, always observe, di ba? Yung,
Nakikinig siya pagka gano'n,
Hmm.
oh, yun talaga yun, Eman, ang definition nun.
mabait siya. Ako kasi ano <laughs>
Kaya ginugulo mo yung bata, eh, no? Huwag natin pakialaman. Pero yun nga, palakpakan naman natin si Tisoy.
Yan.
Palakpakan mo yung sarili mo.
Yan.
<laughs> Ayan, ako, pagpatuloy mo lang yung pagiging
<laughs>
Oo.
mabait at pagiging mabuting bata.
Anong naging inspirasyon mo para magpatuloy, para mag-aral kang mabuti? Anong dahilan bakit ka nag-aaral mabuti?
Hmm.
Para pagtapos po.
Para
Yung makapagtapos.
Yun, tama yun.
makapagtapos ng pag-aaral.
Tapos para mak...
Tama naman yun, di ba? Kasi kung hindi ka magiging masipag, hindi ka makakapagtapos ng pag-aaral at hindi mag, hindi mo matutupad yung pangarap mo na maging successful yung family mo.
Oo nga.
Hmm.
Appear tayo dyan.
Grabe, ang galing.
Yan.
Okay. Malayo ang mararating mo at lahat ng pangarap mo maaabot mo. Okay ba yon?
Yan.
Yun.
Pangarap ko po sa anak ko, eh, makatapos siya ng pag-aaral. Yun talaga ang number one. Ang gusto, gusto ko mangyari sa kanya. Hindi natin masabi kung sino mauna sa amin. At kaya niya na wala na kami.
Ang gusto po sa mama at papa ko na lang po. Maraming salamat po sa ginawa po sa amin. Sa akin po. Hindi po sila nag, ano, nag, hindi po sila naggalit po sa akin. Kahit nahihirapan na po sa akin. Yun lang po.
Ikaw ba, Tisoy, ano ba yung pangarap mong lakbay ngayon?
Sige,
Sige, sabihin mo. Kamahiya. Malay mo, kaya na namin yan.
hindi ka mahiya. Kami lang to.
Oo.
Alam mo naman.
S M!
S M.
Nako, ang init pa naman ngayon kahit umuulan.
Sakto.
Yan.
Mukhang masarap mag magpalamig dun sa
Saktong sakto.
Ay, tamang-tama.
S M. So, punta tayo sa S M? O sige, tara, tara, tara.
Tara, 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 tara.
Tara, sakay tayo dun sa wheelchair mo, tayong apat. Kaya naman tayo na, no? Kaya tayo nun.
Kaya, tara na.
Let's go! Tara, tara, tara.
Basta hindi po nakasakay.
Hindi ba nakasakay? Hindi, sasakay ako. Tulak mo ako. Let's go. Kaya ba? Sige, sige, okay lang. Yung bigat nga ng... Yung, uh, yung bigat nga ng nararamdaman ko na kaya ko, ito, ikaw pa kaya? Pag mabigat ka, hindi ka magiging <laughs> Spider-Man. <laughs> Kaya nga ako hindi ko pinangarap maging Spider-Man.
Mapuputan ang sapo.
Mapuputol ang sapo, hindi tayo kaya.
Super na.
Tara na guys, at puntahan ang pangarap na lakbay ni Tisoy sa S M! Sige, family.
Kamusta, Tisoy? Okay ba tayo? Appear tayo dyan. Nag-enjoy ka ba?
Opo.
Saan ka pinaka nag-enjoy sa mga pinunta?
Sa basketball.
Sa basketball. Hindi niya talaga makalimutan yung basketball na pinuntahan natin. Kasi, Anli, nasira yung machine kaya tuloy-tuloy yung bola.
Only.
Appear tayo dyan, di ba? Ang liit lang, di ba? Ng, ano, konting token lang ginastos natin. Pero super nag-enjoy. Pumayat ka nga yata eh, di ba? Nabusog ka naman ba sa kinain natin?
Opo.
Wow. That's nice, that's nice. Ano naman ngayon ang gusto mong sabihin sa mga batang nanonood sa'yo? Ano, ano? Laban lang, tama yun. Palakpakan natin si Tisoy! Tama yan. Laban lang kahit anong hirap ng buhay, kahit may pinagdadaanan. Laban lang. Apir tayo dyan. So hi mga repatids. So meron tayong sur- konting surprise kay Tisoy at hindi niya to alam. Kaya tara, surpresa- surpresahin natin siya guys. Tara. Tisoy eh nanay, meron kaming munting sorpresa sa inyo. So pwede nyo ba kaming samahan para makita yung munting sorpresa namin sa inyo? So tara, let's go!
Tara, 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 let's go.
Ayan. Ayan, so ito po ang aming ano, munting sorpresa sa inyo. Ayan, para yan sa iyo lahat. Ayan, sa iyo lahat yan, Tisoy.
Ayan.
Ayan, so Nay, eh, Tisoy, I know na maliit lang po ito, pero I hope mapasaya po namin kayo sa munting regalo namin sa inyo. Handog po ng pangarap na lakbay.
Yeah.
Eh, okay. Happy ka naman. So may mga school supplies yan at may mga pagkain at merienda. Yay, tataba na naman tayo! <laughs> Anong gusto mong sabihin?
Thank you po.
Ikaw na, ano nang gusto mong sabihin?
Salamat po sa inyo.
Uh, thank you din po, Nay.
Thank you po.
Thank you, thank you din po. Group hug, group hug. Palakpakan natin si Tisoy. Mabuhay si Tisoy. So mga repatids at mga kalakbayers, sobra akong natutuwa dahil nakilala natin si Tisoy at
Ayan,
Yan.
ang kanyang napakabutihing magulang.
ayan.
Grabe, sobrang sobrang laki ng inspirasyon na binigay
Si Mami Susan.
Oo, tama,
sa atin ni Tisoy, Tisoy, it's a blessing to meet you. Ayan, sana marami ka pang ma-inspire na bata. Kaya naman, mga kalakbayers at mga karepatids, kung gusto nyo makasama sa aming next episode, don't forget to share, like, and follow this, uh, and subscribe this page. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli nating paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay.
Pangarap na Lakbay. Bye-bye!